Mga kabayan, may good news. Sina Acting Defense Secretary Carlito Galvez Junior at Swedish Defense Minister Pål Jonson ay nagpirmahan na sa Shangri-La Dialogue sa Singapore ng isang Memorandum of Understanding or M O U para sa defense cooperation that will allow Swedish companies to participate in various modernization programs of the Armed Forces of the Philippines. Lalo na sa mga prioridad ng Philippine Air Force na mapalakas ang kanilang surveillance at interdiction capabilities. Pero bago natin ipagpatuloy, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Matagal na itong plano ng Pilipinas na bibili ng malalaking multi-role fighting aircraft or M R F para sa modernization ng Philippine Air Force. Para naman mapalakas nila ang kanilang kakayahan para proteksyonan ang airspace ng Pilipinas. Ngunit dahil sa limitado lamang ang budget ng Pilipinas, laging nauudlot ang mga planong ito. Katunayan niyan, noong lumabas ang balitang pag-approve ng U S sa pagbenta ng kanilang F sixteen Viper, marami ang nag-aakala na matuloy na ang pagbili ng Pilipinas ng M R F. Tapos panay pa ang hanap nila ng pagkukunan ng pondo para sa planong ito. Ngunit talagang mahirap makahanap ng sapat na pondo para sa F sixteen Viper na nagkakahalaga ng five point five eight billion pesos. Sa ngayon wala pa ring balita kung ano na ang status ng planong pagbili ng F sixteen Viper dahil walang mapagkunan ng pondo ang Pilipinas. Kaya pumasok na naman ang Gripen dahil sa kanyang lower overall cost and potentially more favorable financing options. At ang isa pang kinokonsidera ng Pilipinas ay ang kakayahan ng J A S thirty-nine Gripen E, kung saan ito ay moderno at may advanced na capabilities, madaling i-maintenance, hindi magastos, at maka-take off ng short distance. Para sa kumpletong kaalaman, alamin natin ang kakayahan ng J A S thirty-nine Gripen E. Ang J A S thirty-nine Gripen E ay isang latest version ng Saab's Gripen multi-role fighting aircraft. Ito ay upgrades ng J A S thirty-nine Gripen C, kung saan pinalakas ang kanyang engine, pinalaki ang kanyang payload capacity, pinalakas ang avionics at marami pang iba. Ang Gripen E ay nakadesign para maka-take off ng short distance ng at least five hundred meters. Ito ay may haba na fifteen point two meters, wingspan na eight point six meters at height na four point five meters. Ang kanyang empty weight ay eight thousand kilograms, may maximum take-off weight na sixteen thousand five hundred kilograms at payload na seven thousand two hundred kilograms. Ito ay may isang makina na General Electric F four one four G E three nine E, at may maximum speed na two thousand one hundred kilometers per hour or Mach two. Ang kanyang combat range ay one thousand five hundred kilometers, ang combat endurance niya ay two hours, at may ferry range na four thousand kilometers.
Dito naman tayo sa kanyang armaments. Sa kanyang walong hardpoints, ang missiles na pwede ilagay dito ay six na I R S T na may range na twenty-five kilometers, or A I M nine Sidewinder na may range na thirty-five point four kilometers, or a Darter na may range na ten kilometers. Pwede din lagyan ng apat na beyond visual range na missile tulad ng M D Meteor na may range na two hundred kilometers, or M one hundred twenty AMRAAM na may range na one hundred sixty kilometers. Pwede din kabitan ng apat na A G M sixty-five Maverick na may range na twenty-two kilometers, dalawang Taurus K E P D three hundred fifty bilang anti-ship at land attack missiles, na may range na less than five hundred kilometers. Or dalawang R B S fifteen F anti-ship missile na may range na less than three hundred kilometers. Ang kanyang bomba ay apat na G B U twelve Paveway two laser-guided bomb, walong Mark eighty-two bombs, at labing-anim na G B U thirty-nine small diameter bomb. Mayroon din itong A L Q T L S Electronic Countermeasure Pod, Digital Joint Reconnaissance Pod, at Bright Cloud Expendable Active Decoys. Kaya maganda ang jet fighter na ito dahil ang kanyang mga missiles at bomba ay pwede din gamitin ng F fifty Block twenty. Ang kanyang avionics naman ay E S A Raven E S zero five Radar, Finmeccanica Selex S Skyward G I R S T System, Arexis Electronic Warfare Suite, Arexis Electronic Attack Jammer Pod, at Link sixteen Tactical Data Link. Kung matuloy ang pagbili ng J A S thirty-nine Gripen E, ang unang delivery niya ay nasa early ng year two thousand twenty-seven at ma-deliver ng kumpleto sa year two thousand twenty-eight. Nasa twelve to fourteen units ang bibilhin, depende kung ilang piraso ang makayanan ng budget. Mayroon ng delegation ng Philippine Air Force na nakapunta na ng Sweden para alamin ang kakayahan ng J A S thirty-nine Gripen fighter jets, at ng Saab three hundred forty Early Warning and Control Aircrafts. Ang Saab three hundred forty Airborne Early Warning and Control Aircraft ay ginagamit sa surveillance, detect and track airborne threats tulad ng mga aircraft, missiles, at iba pang uri ng threat na mula sa himpapawid. Makadetect at makatrack din ng mga threats sa karagatan at kalupaan. Dahil sa kanyang long-range na radar, ginagamit ito sa mga mission upang magbigay ng impormasyon at early warning sa ground at air defense system. Pagkatapos ng signing ng Memorandum of Agreement, aasahan na natin na maraming negotiation pa ang mangyayari hanggang ma-finalized ang Gripen deal. At least naka-first move na, aabangan na lang natin ang next step nila. Sana matuloy na ito para naman lumakas ang Air Force natin, kaya abangan na lang natin. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.